May
Ayun guys, sasama ko doon sa kubo. Kasama ko yun si Mang Kiting, si ano, si Dokyo. Kasi lagi kaming magkakasama, no? Mayroon pang ano, maliliit na palaka.
Maganda po talaga. May makikita tayo, no?
Ito.
Tayo o hindi kayo, no?
Lalaking palaka, mga ka-hunter.
Marami kayong nakikita. Kaya lagi natin binabalikan. Lalo po sa lahat
Yun guys, no. Sana tingnan niyo yung mga video to. Kasi yung ano, mayroon pang mga tinig, mga ka-hunter.
So kasama ko pa rin si Pilimon at si Kidikyo, mga kadol.
Mayroon mga tinig. Makinig kayo dyan sa ano. Ang sabi ni Dokyo ni Mang Kiting, puntahan namin yung kubo, no? Abandonado, no? Yung pinuntahan nila. Pag sabi nila, no, na pinuntahan namin, mayroon ng maraming mga tinig, mga ka-hunter. Maraming mga tinig dun sa ano, ibaba. Kasi yung ano, yung kubo doon sa ibaba. Dito kami magdadaan. Dito. <coughs> Maraming, yung kasama ko si ano, Dokyo, si Mang Kiting. Kasi yung ano, maraming ano, mga ano, lagi kami kasama yung tatlo.
Ma'am Arlie Malia, salamat po, salamat po, salamat po nanonood
Ano, no, shout out pa lang sa nanonood dyan sa ano, mga video ni Filemon, no.
Dito po ay
Sana ano niyo yung ano, mga ads natin, no. Sana maka ano, kasweldo-sweldo tayo.
Bungon yung pumilo. Bungon pala to.
Ano, bro?
Ini muna.
Ano?
Bungon.
Bungon.
Bungon yan.
Yung malalaki ng limonsito.
Malaking limonsito, buongon.
Oh.
Ito po yung mga ka-explore.
Bro, bakit ba?
Hindi naman pala limonsito yung Tagalog ng limonsito.
Oh, kalamansi.
Kalamansi.
Bakit nakalamansi yung limonsito, bro?
Kalamansi pala tawag nila dyan. Sa atin, limonsito.
Di ba, Di ba may ibang kalamansi din yung makakain? Sobrang sarap ng kalamansi, bro.
<laughs> Anong kalamansi?
Kamansi yun, kamansi.
Maiwit ka. <laughs> Maiwit ka nga, Pilimon.
<laughs> Mayroong tinig, bro, akong nadungog, bro.
Sa likuran?
Mayroong tinig ba?
Kaya, wag kang
Ano niya,
i-focus mo.
I-flashlight nyo yun sa likod, baka mayroong panganib dyan.
<laughs> Diyan ka sa likuran, bro.
Naka-video lahat
Diyan ka sa harapan bro.
Ayun guys.
Sa harap, walang makakita sa likod.
Products.
Pasensya kayo, no.
Dito ko sa gilid.
Kasi hindi pa na-charge yung ano, yung maliliit yung flashlight, no.
Ako na lang dyan sa likuran, bro.
Yung convoy.
Ha? Mahina ba?
Matulog ba sila nanonood sa likuran?
Ito, ano mo yan? Ito, ano.
Ah, wag.
Dalawa, dalawa yung ano mo. Oo.
Ito na lang.
Ha?
Mayroong reserva ko dito.
Sige, sige.
Ito na. Ha.
Mga ka-idol.
Tatawa ako, dalawang yung flashlight ko.
Takot Takot po si Pilimon, kaya muna. Kaya hindi ako marami.
Tingnan nyo guys. Dalawa na lang yung flashlight ko.
Yun mga ka-idol, sobrang dulas dito, kaya kailangan po natin mag-iingat. Dahil yung sinilas po natin ay
Ang sobra yung ano mga guys.
may spike.
Yung bungang lansones.
Sobrang nipis na. Nipis na din. Sobrang dulas kasi maulan.
Guys, maraming mga tinig dito. Yung gabi.
Wala na kayo napapansin sa likuran?
Wala na.
Wala na.
Pero mayroong mga tinig sa paligid.
Oo, ano kasi siyempre gabi ngayon. Iba talaga kapag araw tayo mag-explore. Kasi kapag gabi, marami tayong madinig.
Ganun talaga.
Ayan guys.
Bro. Bakit ba bro yung video natin marami nakikita?
Ang bango pala yung ano, bulaklak ng durian.
Bakit si tayo ay walang nakikita ba?
No?
Pero sa video may laman pala.
Marami. Ang bango.
Eh, yan nga.
Iba-iba yung bulaklak.
Kasi habang dito na kami nag-explore dito, marami kami naririnig pero yung mahagip sa camera o na hindi lang namin makita dito.
Iba yung bulaklak sa durian. Ayan guys. Ito. Ah.
Minsan doon na lang nakikita ibang video.
Marami yung bulaklak dito mga guys.
So, salamat sa mga nag-comment na nakapansin.
Bulaklak ng durian. Ayan.
Bro, ano bro, marami na po talagang nagsubaybay sa video natin. Kaya na natin sa pag-upload natin, medyo mahina, pero unti-unti po siyang
Iba yung durian ah.
Tumataas.
tumataas. Yan, maraming maraming salamat po talaga. Maraming salamat po talaga sa inyong lahat mga idol.
Maraming salamat po talaga sa lahat ng nanonood, no.
Bro,
Mayroong mga tinig mga guys.
may trangka na yan bro.
La.
May trangka. Lah. Yan bro.
La.
Bro.
Bro, mayroong tinig malalim bro.
Baka ano, baka alam na kami nandito. Kasi ano, parang ayaw na natin pasukin kasi delikado.
Nakasara na siya.
Parang kasara. Sa ato pa, may nakatira dyan.
Yung batang balhibo.
Tumindig yung balahibo ni Pilemon. So yung mga ka-explore, habang nandito kami, tinitingnan namin yung bahay. Nakasara na siya. So siguro ibig sabihin nito ay
Kasara na siya mga kadol. Ah, ano yan?
Lah, nakita mo, Mang Kiting? Lumilipad.
Bro, bakit nakasara na yan?
So, isa lang yung ibig sabihin niyan siguro bro. Mukhang
Ayaw natin, baka hindi tayo papasukin dyan.
hindi na natin pwede pasukin yung bahay na yan.
So dito na tayo sa paligid.
Dito na lang tayo mag-explore sa paligid. Dito na lang kami sa paligid mga ka-explore kasi isinara na yung bahay kahit luma na at abandonado. Siguro isinara na ng kung sino man yung caretaker. Siguro isinara na para na rin sa seguridad o para wala nang ano ba.
Walang mapahamak dyan.
Oh, for kung ano na lang siguro. Sige, irespeto po natin. Hindi na natin papasukin yung bahay na yun kasi nakasara na. So, ibig sabihin merong nag ano diyan, nagsara. So, siguro may caretaker kasi wala kami nakikita kasi dito sa bundok.
Kapitan, ano, dyan o. Hindi, so, hindi tayo papasok. Lapitan natin dyan, dyan lang tayo. Tapos, maingat tayo baka, yun nga, baka, ano ba, puro safety lang po sa atin dito. Kasi hindi natin alam kung ano nakatira na.
Pero yung ano bro, walang sira bro. Yung bintana bro.
Kaya nang nakasira yung pultahan. Kaya hindi naman pumapasok yun.
Open yung ano bro, yung bintana bro.
Walang problema sa bintana kasi may pintuan. Bro, parang
Yung pintuan na papunta ng ilalim.
may nakahulma bro. Raymond, may butas ka.
Hmm?
Oh, ikaw muna.
Ah.
Diyan lang, diyan sa may lansones.
Tingnan natin bro.
Maingat lang baka may ano.
Ayun guys.
Siguro dito na lang kami sa taas.
Tingnan natin yung ano. Yung dyan sa ano.
Maraming napapansin
Bakit nakasira to? Yung unang punta namin dito.
kasi sinara ibig sabihin nito ay siguro hindi na tayo pwede papasukin.
Walang sira yun ano.
Respeto natin yun. So dito na tayo sa paligid kasi
Dito lang tayo.
Bro, diyan ka na lang. Huwag mong, ano mo tuloy.
Dito lang tayo sa ano.
Lah. Hindi.
Maraming Ano yung marka, bro?
Yun.
Bakit maraming damit sa ilalim, bro?
Okay.
Ha? Dun sa ibaba, bro, sa ilalim, bro. Merong damit.
Bro, dito ka lang, bro. Huwag na tayong papasok dyan. Baka delikado na yun.
Ay, yun guys, sabi ko sa inyo,
Paligid mga kadol.
sama ako sa kanila.
Parang mayroon dyan.
Kasi yung kung mag-isa lang ako,
Hindi delikado na natin
hindi pwede yun.
Kaya respeto na po tayo mga kadol.
Kasi tumitindig yung mga balahibo ko. Ayan guys, no. Ikaduhang abandon ito.
Delikado na tayo sa pasukin natin mga kadol.
Yung karsada.
Kasi bakit siya di basura? Kaya ano lang tayo.
Maraming mga bulaklak ng ano, durian.
Distansya na tayo.
Kaya nga mayroong mga ano dito kasi malalaki ng kahoy. Yan guys, pupuntahan natin yung ano. Mayroong nagsiga-siga yung ano, yung mata. Ano ba ito? Ah, palaka din. Walang makikita. Ito pala. Ayun guys.
Ito pa yung isa. Umaakyat. Ah. Ano? Dadagan siya mga guys na.
Saan ka lang pala? Saan ka nagpunta, Filimon?
Doon oh, abe ko ano bro?
Ha?
Ano yung nagsigang mata ba?
May mata na.
Oo, palaka pala yung nakapatong sa ano.
Saan ba?
Doon ganun oh.
Hawakan mo nga, Pilimon.
Malaki ba yung mata? May ilaw yung mata?
Oo. Yun guys no. Ano ta magkambyo pa sa mga kiting yung ano, baterya. Ito.
Bro, Dax, ano mo yung baterya mo?
<coughs>
Malakas natin baka malakas ito. So, hindi natin papasukin yung kubo mga kadol dahil
Ano, respeto na lang natin, bro.
respeto po natin mga kadol.
Respeto natin. Hindi na tayo papasukin dyan.
So, hindi natin papasukin. Kaya,
Kaya sinara yan, ibig sabihin hindi na tayo papasukin.
hindi papasukin.
Kaya na, irespeto na lang natin.
Yan. Respeto natin mga kadol. So, dito lang tayo sa paligid mga kadol. Parang ayaw na umandar yung ano ko.
Doon tayo, doon tayo. Nandun kasi may napansin talaga ko doon kanina.
Saan bro?
Yung parang may itim na lalaki talaga.
Ha?
Diyan sa unahan. Kaya nga tinutukan ko ng kamera, sinusundan ko. Pero habang papalapit ako doon, paglingon sa likuran, nawala naman si Pilimon. May pinuntahan din pala si Pilimon kasi may nakita din siyang mata na nakadilat.
Yan ba bro? Dito lang tayo siguro bro.
Ha? Dito yun eh. Dito, parang dito sila. Dito yun eh. Nakatayo siya dito kanina. Dito yun nakatayo kanina.
Ano kita mo gana bro?
Lalaki na nakaitim nga.
Ha?
Kaso nga lang, malayo pa yung distansya kaya hindi masyado maano ng mata ko kaya ano, talaga unti-unti ako lumapit.
Ayun, ayun mga guys. Meron palang nakita ni Dokyo dito.
Kaso nga lang paglingon ko sa likuran, kami na lang dalawa ni Mang Kiting, nawala na si Pilimon.
Kala ko tuloy yung Pilimon mga kadol. Labo! Lo!
Yan, la. Tumatawa yung boses ng lalaki, tumatawa. Oh, oh.
Yung
Dito lang siya sa paligid, bro.
yung
Ano yun, bro?
Tawa, bro. Boses ng lalaki tumatawa.
Yung ibang tawa, oh.
May sumabay pa.
Ang dami nila, bro.
Marami, bro.
Hindi kaya dito sa malaking kahoy, bro?
Mayroong malalaking kahoy, mga kandaro.
Oh, lumipad pa.
Yung makadala yun.
Hmm?
May tumatawa.
Yun, narinig mo, Pilimon?
Oo.
Oh, tumatawa.
Medyo malakas naman siya.
Yung madinig talaga.
Yun, oh. Grabe to.
Yun, oh. Grabe. Ano yun, bro?
Minto na.
Bro.
Ka ba banda?
Bro. Ano yun, bro?
Kabog. Huminto na, mga kadol, yung biglang tumawa.
Ano din? Lah, bro.
Ano yan?
Bro.
Lumapit.
Mayroong lumapit sa akin maitim mananap, bro.
Yun, oh. Maitim, bro. Lumapit kay Pimon.
Ito, bro.
Saan?
Ito.
Uy, la, ano yan?
Malaking mata, oh.
Ayun, guys.
Pilimon.
Ano yun?
Ano bang klaseng mananap yan? Insekto yan.
Huh?
Bakit parang ang pangit ng mukha?
Baka hindi yan kakambal sa'yo, bro.
Ano kaya yan, Pilimon? No? Ano bang klaseng insekto yan? Bakit yan ay dumapo sa'yo?
Bakit maitim?
Maitim pa naman.
Tumatawa naman mga kadol.
Huh?
Di ba may nagsabi ka na, bro, na mayroong taong nakaitim dito?
Bro, tumawa naman, bro.
Nasaan yun? Lumipad na. Uy, nandito oh.
Lumipad siya, bro. Lah.
Hindi ba ito nangangagat, bro?
Hindi yan mangagat, bro.
Ha? Yan oh.
Dito pa yun sa ano, bro.
Hawakan mo. Wala.
Lah, tinig, bro.
Grabe, grabe. Sino, bro? Ano ba yan? Bakit may ingay yan?
Bro, huwag mo hawakan, bro.
Bakit, bro?
Yung tinig siya, bro.
Grabe yung tinig niya oh. Oh? Oh? Ano ba klaseng insekto yan? Oh? Oh? Ano kaya yan, oh?
Iwan ko bakit ako tinanong mo.
Ako, ngayon lang din ako nakakita ng ganyan.
Lah. Pula pag yung ano, bro, tiyan, bro.
Yung tiyan.
Yung mayroon kong nakikita ang ganyan, bro, pero hindi. Uy! Bumalik sa akin, bro. Uy.
Pupunta siya, bro. Wala, nandito na naman sa akin.
Lah.
Bro.
Lumipad.
Sa'yo talaga, bro, Piman. Baka maapakan.
Dito, bumalik naman dito. Sa akin, bakit binalikan ko niya?
Yung ano, no? Lumilipad siya.
Saan yun?
Saan na?
Saan ba?
Baka nakapasok yan.
Wala naman siguro. Baka pumasok sa buta ko.
<laughs>
Wala naman.
Ha?
Saan ba napunta yun?
Lumipad na yun.
Nawala na.
Talikod na. Talikod. Talikod ka. Wala naman.
Wala sa likod ko.
Sa akin.
Meron pa yung ano, maitim na maliit.
Mga kadol, dito po.
Ibang iba.
Po siguro na lalaki at bilang tumawa dito.
Meron pang makikita pa natin yung ano.
So ngayon, ay, Dito na po natin puputulin yung video. Pero patuloy pa rin tayo, mga kadol. At sana po ay panoorin nyo ang dulo. Share pa rin yung mga kadol. So sa lahat po na nanonood sa video nito, maraming maraming salamat po talaga. Sa lahat po nagsubaybay sa mga video po namin, thank you po. Maraming thank you po talaga. So dito na po, mga kadol.
Dito na yung ano, mga guys. Patuloy namin yung video na. Mga FELIMON Adventure. Kasi yung ano,
Sure ba?
Ha?
Sure ba?